Bakit napakaraming kalituhan tungkol sa mga turo sa Bibliya? Ibinigay sa atin ng Diyos ang Bibliya upang turuan tayo tungkol sa Kanya at sa Kanyang mga paraan. At dahil ang Diyos ay hindi Diyos ng kalituhan, 1 Corinto 14:33, anuman at lahat ng kalituhan ay nagmula sa mapanirang puwersa ng mundo, ng laman at ng dyablo. Ang sanlibutan ay tumutukoy sa di makadiyos na sistema ng sanlibutan at sa mga tao nito na hindi nakauunawa o nagmamalasakit sa salita ng Diyos. Ang laman ay ang matagal ng makasalanang kalikasan na tinataglay ng mga Kristiyano na sumisira sa kanilang makadiyos na paglakad. At ang dyablo ay tumutukoy kay Satanas at sa kanyang mga demonyo na binabaluktot ang salita ng Diyos madalas habang nagpapanggap na mga anghel ng liwanag. 1 Corinto 11:14-15. Ang bawat isa sa mga puwersang ito ay maaaring kumilos ng isa-isa o nagkakaisa sa pagtatangkang lituhin ang mga tao tungkol sa salita ng Diyos. Ngunit karamihan sa kalituhan ay nagmumula sa ating sariling katamaran o maling pagtuturo. Sa huli at pinakatrahedya, ang kalituhan tungkol sa Bibliya ay maaaring humantong sa isang maling pag-asa ng kaligtasan. At iyon ang pinakalayunin ni Satanas. Nang tuksohin ni Satanas si Jesus, gumamit siya ng maling pagpapakahulugan sa salita ng Diyos para sa kanyang mga pag-atake. Gayun din ang ginagawa ni Satanas ngayon. Kumukuha ng katotohanan ng kasulatan at maling ginagamit ito. Si Satanas ay may kasanayan sa pagbaluktot ng salita ng Diyos ng sapat upang ito ay magbunga ng mga mapaminsalang kahihinatnan, habang ang pandinig ay parang salita ng Diyos. Kung minsan, ang pagkalito sa kung ano ang itinuturo ng Bibliya ay nagmumula sa mahihirap na salin ng Bibliya o kahit na sadyang binaluktot ang mga pagsasalin. Gayunpaman, mas madalas ang pagkalito ay resulta ng kakulangan ng seryosong pag-aaral sa mga mananampalataya at mga huwad na mangangaral, guro at manunulat. 2 Corinto 11:12-13 na matatagpuan sa radyo, telebisyon at internet. Ang mga huwad na propetang ito ay kumukuha ng kahit na angkop na mga pagsasalin at sa pamamagitan ng parehong kamangmangan at disenyo, pinipilipit at binabaluktot ang salita ng Diyos upang isulong ang kanilang sariling agenda o pag-akit sa pag-iisip ng mundo. Sa halip na tamad na pag-aaral ng Bibliya at umasa sa iba upang ituro sa atin ang salita ng Diyos, dapat natin pag-aralan ang salita ng Diyos ng masigasig at umasa sa banal na Espiritu.
Bubuksan niya ang puso sa katotohanan ng Diyos tungkol sa kanyang sarili at sa kanyang nilikha. Panalangin, pagsamba, Kristiyanong pag-ibig at ang ating pakikipaglaban kay Satanas, personal na pag-uugali, pag-uugali sa simbahan, at pagkamit ng personal na kaugnayan kay Hesukristo. Ang pinaka nakamamatay, ang kalituhan ay laganap tungkol sa katotohanan ng Ebanghelyo. Bagamat itinuturo ng banal na kasulatan na si Hesukristo ang tanging daan, ang tanging katotohanan, at ang tanging buhay, Juan 14:6, Gawa 4:12. Ngayon, marami sa mga tumatawag sa kanilang sarili na mga Kristiyanong Ebangheliko ay naniniwala na ang langit ay maaaring makamtan sa pamamagitan ng ibang mga paraan at iba pang mga relihiyon. Ngunit sa kabila ng maliwanag na kalituhan, maririnig pa rin ng mga tupa ang tinig ng pastol at susunod lamang sa kanya. Juan 10:27. Ang mga hindi kabilang sa pastol ay hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghahanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo kundi ang ibig lamang nilang marinig. 2 Timoteo 4:3. Ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang espiritu at ang utos na ipangaral ang katotohanan sa Bibliya ng may pagpapakumbaba, pagtitiyaga, sa loob at labas ng panahon. 2 Timoteo 4:2. At sikapin mo maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, isang manggagawang walang dapat ikahiya at tama ang paggamit sa salita ng katotohanan, 2 Timoteo 2:15, hanggang sa bumalik ang Panginoong Hesus at wakasan ang lahat ng kalituhan.